Hello mga kabataang makabayan! Welcome sa Araling Panlipunan with Ma'am Ivy, ang inyong digital classroom para sa mas makabuluhan at makulay na pag-aaral ng Araling Panlipunan. Handa na ba kayo? Tara na at simulan ang ating paglalakbay. Pag-aaralan natin ang nakaraan para sa mas maliwanag na kinabukasan. What's up, class? Ating pag-aaralan ngayon ang mga hamon at tugon ng ASEAN sa pagtamo ng likas-kayang pag-unlad. Sa panahon ngayon, hindi lang dapat basta paunlaran ng ekonomiya. Kailangan sabay-sabay tayong umangat nang hindi sinisira ang kalikasan at lipunan. Dito naman pumapasok ang ASEAN na may big goal. Ito ang likas-kayang pag-unlad o sustainable development. Pero syempre, hindi yan easy peasy dahil maraming plot twist. May pollution, climate change, economic gaps, at iba pang mega challenges. Pero ASEAN's got this! May mga tugon at solid moves ang samahan. Tulad ng eco-friendly projects, green energy, at policies na win-win para sa environment at economy. Sa pagtalakay nito, malalaman natin kung paano nilalabanan ng ASEAN ang challenges habang sinisiguradong hindi lang for now ang pag-unlad, kundi pang long term, pang future generations. Focus tayo. Ito ang goals natin today. Susuriin natin kung paano hinaharap ng ASEAN ang challenges sa sustainable development. Kaya tara, alamin natin to kung paano nila to ginagawa. Kasanayan. Nasusuri ang mga hamon at tugon ng ASEAN sa pagtamo ng likas-kayang pag-unlad or sustainable development. Layuning pampagkatuto. Una, natutukoy ang mga hamong kinakaharap ng ASEAN ukol sa likas-kayang pag-unlad. Ikalawa, naiisa-isa ang mga hakbang na ginawa ng ASEAN bilang pagtugon sa mga hamon ng likas-kayang pag-unlad. Iyan ang ating mga layunin sa ngayon. Kaya naman, dadako na tayo sa formal na talakayan. Handa na ba kayo?
It's review time! I-level up mo na yan! ASEAN's making big moves through eco-friendly projects, solid policies, at teamwork. So ready ka na? Let's go and level up that knowledge! Game na ba kayo sa Founders Keeper? Sila ang mga tagapagtatag ng ASEAN. Ang ating misyon? Kilalanin ang mga O G legends na bumuo ng ASEAN. Hindi lang sila basta diplomats, sila ang mga game changers na nagbuklod sa Timog Silangang Asya para sa kapayapaan at pag-unlad. Paano ito laruin? Narito ang mga top cheerleaders mula sa limang bansang nagtatag ng ASEAN. Ang challenge mo? I-match sila sa tamang bansa. Isulat ang pangalan ng kanilang bansa sa kahon sa ilalim ng kanilang larawan. Narito ang mga tamang sagot. Kilalanin ang ASEAN Pioneers. Ang una ay si Narciso Ramos, na Foreign Minister ng Pilipinas. Ang ikalawa ay si Adam Malik, ang Foreign Minister ng Indonesia. Ang ikatlo ay si Thanat Khoman, ang Foreign Minister ng Thailand. Ang ikaapat, si Tun Abdul Razak, ang Deputy Prime Minister ng Malaysia. At ang panglima ay si Sinnathamby Rajaratnam, ang Foreign Minister ng Singapore. So i-flex na natin ang ASEAN knowledge mo. Sila ang mga pioneers ng ASEAN. Founders Keeper, mga tagapagtatag ng ASEAN. Mula sa nakaraang pagtalakay, nalaman natin na malaki ang naging pakinabang ng Pilipinas sa larangan ng politika, kultura at ekonomiya. Inisa-isa rin ang mga personalidad na nanguna sa pagtatatag ng ASEAN. Sa pagkakataong ito, titiyakin ng guro kung nakilala ng mag-aaral ang mga pangunahing personalidad na nanguna sa pagkakatatag ng ASEAN.
Buckle up, mga besi! Today, we're diving into the power moves of ASEAN and the icons behind its founding. Kaya naman, ready na ba kayo to test your knowledge and flex those brain cells? Game na, besh! Simulan natin to. Ang ASEAN at hamon ng likas-kayang pag-unlad, pangkalahatang konsepto. Alam mo ba na ang ASEAN ay hindi lang tungkol sa unity, kundi pati sa sustainability? Pero syempre, hindi to laging smooth, may challenges din. Kaya today, let's break it down. Ano kaya ang mga hurdles sa likas-kayang pag-unlad at paano to hinaharap ng ASEAN? Tara, let's decode this! ASEAN ay nagsusulong ng kagalingang panlipunan, pang-ekonomiya, pampulitika, at pangkultura. In other words, ito yung mas solid na ekonomiya, peaceful na politika, rich na culture, at better social welfare para sa lahat. Parang tropa goals, walang iwanan, lahat aangat. Ating pag-aralan ang mga hamon ng ASEAN sa likas-kayang pag-unlad. Kahit solid ang ASEAN, may mga plot twist sa pag-abot ng likas-kayang pag-unlad. Kaya naman, ating pag-aralan ito. Hashtag Sustainable Goals pa more. Narito ang pagkasira ng likas na yaman. Parang sinasabing, Mother Earth, send help please. Grabe besh, ang ating kalikasan, stress na stress dahil sa tao. At eto naman ang mga major red flags na dapat nating ayusin. Una, ang deforestation o pagkaubos ng mga kagubatan. Pinuputol ang mga puno ng walang habas. Para tayong nawawala ng baga. Kaya ang init-init na, bumabaha pa. Ikalawa, pagkasira ng coral reefs at mangrove forest. Huwag nating gawing sentispat ang dagat, mga besi. Dahil sa basura at overfishing, nasisira ang coral reefs at mangroves. Kaya naman pati mga isda, napapasana all sa maayos na tirahan.
Ang ikatlo, polusyon sa tubig at hangin dahil sa basura at industrial waste. Nandyan ang basura, kemikal, at usok. Gusto pa ba natin ng breathable air? Pwede naman siguro sa Shopee. Hindi na lang fresh ang tubig at hangin dahil sa industrial waste at tamang walang paki mindset. Pero, we can still save it, bestie. It's time to take action bago maging literal na toxic ang future natin. Adong pinagkukunang yaman. Una, tumataas ang pangangailangan ng tao, ngunit may hangganan ang likas na yaman. Gusto ng mga tao? More, more, more! Pero ang likas na yaman, limited edition lang yan. Habang umaasenso ang ekonomiya, mas maraming resources ang nagagamit. Kaya ang kalikasan, nahihirapan mag-keep up. Ikalawa, mahirap panatilihin ang balanseng ekolohikal habang umuunlad ang ekonomiya. Sabi nga ng iba, hanapin ang balance. Asenso, pero hindi abuso. Kaya naman, sustainability is the key. Kaantala sa pag-unlad ng Pilipinas. Bagamat mayaman sa likas na yaman at manggagawa, napag-iiwanan ng bansa sa larangan ng ekonomiya at industriya kumpara sa ibang bansa sa ASEAN. You know what, mga besi? We got the goods! Pero, mayaman tayo sa likas na yaman at madiskarteng manggagawa, pero bakit tayo nahuhuli sa ASEAN race? Kasi naman, kulang sa industrial at economical na level up. Ibig sabihin, kailangan ng more investments, better opportunities, at sustainable growth para makahabol at makipagsabayan. Narito ang tugon ng ASEAN at United Nations. Para silang squad goals for a better future. Hindi deadma mode ang ASEAN at United Nations sa mga challenges. Alam nyo ba, nagkakaisa sila para solusyonan ang issue sa sustainability, ekonomiya, at kalikasan. United Nations Conference on the Human Environment, nineteen seventy-two, Stockholm, Sweden. Unang pandaigdigang komperensya tungkol sa pangkapaligiran. Binuo ang Stockholm Declaration at Action Plan. Nagtatag ng United Nations Environment Program.
Dito nagsimula ang unang world-level usapan tungkol sa kalikasan. Binanggit dito ang Stockholm Declaration, Action Plan, at U N E P, or nagtatag ng United Nations Environment Program. Sila yung Avengers ng environmental protection. Dahil dito, naging seryoso ang mundo sa sustainability. Commission on Environment Development or W C E D. Itinatag ng U N upang isulong ang sustainable development na tumutugon sa pangangailangan ng kasalukuyan nang hindi isinasakripisyo ang hinaharap. Ang goal nito? Matugunan ang pangangailangan ngayon nang hindi sinisira ang future. Walang one-time big time dito. Dapat long-term at future-proof. Narito naman ang mga hakbang ng ASEANs or tinatawag nating Economic Trends one oh one, ang The Big Three. one, two, three. Number one, globalization at liberalization. Ito yung open doors for trade. Mas malayang palitan ng goods, ideas, at investment sa iba't ibang bansa. Number two, privatization. Government-owned? Pass the mic sa private sector. Mas mabilis ang serbisyo, pero minsan, mas mahal. Number three, deregulasyon. Less government control. More business freedom. Mas flexible, pero kailangang bantayan para di abusado. You know, balancing act to. Pero progreso na may malasakit. Iyan at hamon ng likas kayang pag-unlad at narito ang pangkalahatang konsepto. Mahalaga ang balanse sa ekonomiya at pangangalaga ng likas na yaman. Ang ASEAN ay may aktibong papel sa pagsulong ng likas kayang pag-unlad upang matugunan ang pangangailangan ng kasalukuyang hinaharap. Sustainability challenges? Kaya-kaya? ASEAN Sustainability Unlocked! Dito natin nakita na hindi lang basta pag-unlad ang labanan. Dapat sustainable. Kaya naman, kailangan nating makisama sa laban para protektahan ang kalikasan habang umuunlad. Kaya naman, let's G! Hands-on muna tayo. May mga activities tayong susubukan para mas ma-experience ang sustainability in action.
Ready na? Let's go! Lambat, Pagsasaka, Kalaykay Pangingisda Challenge. Tukuyin at bilugan kung ang sumusunod na hamon ay sa sektor ng pangingisda o sektor ng pagsasaka. Ready na kayo? Bibigyan ko kayo ng limang minuto upang sagutin ang activity na ito. Good luck! Narito ang mga tamang sagot. Pili paliwanag. Sabay-sabay nating i-practice ang natutunan. Let's make it count! Ngayon, hindi lang tayo basta nag-aaral. Inaaksyonan din natin to. So ready na ba kayong ipakita ang galing at talino sa pagsagot? Let's go! Narito ang radial cycle chart. Itala sa bilog ng radial cycle chart ang tatlong pangunahing kategorya ng Stockholm Declaration and Action Plan for the Human Environment at itala naman sa mga sangay ng radial cycle ang mga patakaran ng globalisasyon. Ready ka na bang i-flex ang mga natutunan mo? Check natin kung solid ka na dito.
Ating tandaan, bumuo ang United Nations ng labing pitong Sustainable Development Goals upang nakaagapay ang mga bansa sa likas-kayang pag-unlad. Ito rin ang isinasakatuparan ng mga bansang kasapi sa ASEAN. Kasama sila sa pagsulong ng likas-kayang pag-unlad para sa mas balanced at progresibong mundo. Kaya naman let's go! It's Sustainability Era! Ang United Nations Conference on the Human Environment at World Commission on Environment Development ay mga programang katuwang sa pagsasakatuparan ng Sustainable Development Goals. Ito yung power move. Sila ay nagsisilbing solid na support system. Kasama sila sa pagbuo ng mga plano para sa isang sustainable at mas maunlad na future. Ang pamahalaan ay may katungkulang magsulong ng mga programang mangangalaga sa ating kapaligiran na siyang pinagkukunang yaman ng bansa upang matiyak na matutugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan. Yung government natin, dapat laging on fleek sa eco moves. Trabaho ng pamahalaan na magpatupad ng mga solid na programs para protektahan ang kalikasan. 'Cause no nature, no future. Kapag inalagaan ang likas na yaman, siguradong may sapat na supply para sa lahat. Nagpapatupad ang pamahalaan ng mahigpit na mga patakaran at panuntunan upang mapangalagaan at mapanatili ang ating mga pinagkukunang yaman. Ipinatutupad ang liberalisasyon, deregularisasyon, at pagsasapribado. Ito ay para maprotektahan at mapanatili ang ating resources. Nagpapatupad ang gobyerno ng solid na policies. Lahat ng to ay para masigurong balanced ang ekonomiya habang iniingatan ang ating kalikasan. Tungkulin din nating mga mamamayan na maging aktibo sa pakikilahok sa mga programa at proyekto upang makatulong sa pagsusulong ng likas-kayang pag-unlad. Bilang responsible citizens, dapat game tayo sa eco-friendly moves. Sumasali sa mga programa at proyekto na nagpo-promote ng sustainable development. Maliit man o malaking effort, basta sama-sama, may impact yan. Kaya naman, let's do our part para sa greener at mas maunlad na future.
Maging mulat ang mamamayan sa mga usapin at gawaing nagsusulong ng likas-kayang paggamit upang mapanatili ang pinagkukunang yaman na siyang tumutugon sa ating walang hanggang pangangailangan. Kaya naman, dapat aware tayo sa mga usaping pangkalikasan at sustainable practices para hindi tayo maubusan ng resources sa future. Ang tamang paggamit ngayon, investment yan para sa next generation. Kaya naman, let's protect what keeps us alive. Mawawala ng saysay ang pagsusumikap ng pamahalaan bilang kasapi ng ASEAN na makaagapay sa pagsulong at pag-unlad kung hindi makikipagkaisa ang mga mamamayan sa likas-kayang paggamit ng mga pinagkukunang yaman. So real talk tayo dito. Kahit gaano pa ka-effort si government sa pagsulong ng ASEAN goals, walang silbi yan kung di tayo makikiisa. Kaya naman, sama-sama tayong gumalaw para sa sustainable future. Gamitin ng wais ang resources para sa atin to at para sa next generation. Panunumpa. Itaas ang iyong kanang kamay bilang panunumpa sa pakikiisa sa programa ng ASEAN at itala ang limang pangunahing hakbangin na isasagawa mo upang makatulong ka sa pagsusulong ng likas-kayang paggamit ng mga pinagkukunang yaman ng bansa. Narito ang panunumpa ng ASEAN Eco Warrior. Bilang isang responsableng mamamayan, ako ay nangangako na mag-reduce at mag-reuse. Bawas-bawas din sa basura, mga besh. Mag-recycle at gumamit ng reusable items. Save energy and water. Huwag sayangin ang kuryente at tubig. Off agad kapag di ginagamit. Support local and sustainable products. Piliin ang eco-friendly at local na produkto para sa mas sustainable na ekonomiya. Plant more, pollute less. Magtanim ng halaman, protektahan ang kalikasan, at iwasan ang paggamit ng plastic. Educate and inspire others. Hikayatin ang iba na mas maging responsable sa paggamit ng resources. Gagawin ko ito ng buong puso at determinasyon para sa mas maliwanag na kinabukasan ng ating bayan.
Let's map out our thoughts. Gamit ang K W L chart, aalamin natin kung ano ang mga alam mo or know, ano pa ang gusto mong malaman, want to know, at ano ang natutunan mo pagkatapos, yung learned. Why do this? Para mas solid ang learning mo at mas klaro ang progress. So ready? And let's fill it up and level up. Bibigyan kita ng limang minuto para sa activity na ito. It's quiz time, mga bessie! Oras na para subukan kung gaano ka nakasolid sa topic natin. Ready your pens, focus your mind, at ipakita kung gaano ka katalino. Kaya mo to! Let's go!